Isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. Ayan. Iali po kayo, ipapasyal ko po kayo dito sa ginawa naming bahay at pininturahan. So ayan po, uh, mag-umpisa po tayo dito sa, dito sa gilid ng bahay. Ayan, kung nakikita nyo po yung ating kulay sa labas, bali tatlo po yung ginamit nating kulay o apat. Ayan, yung pinaka-dark po sa ibaba ay uh, dark gray. Tapos yung uh, off-white, yung pinakagitna, at saka yung mga poste po ay light gray naman. Tapos yung kanyang mga moldura ay kulay puti. Ayan. Yung kanyang bubong po ay kulay brown. Ayan, pati yung kanyang spandrel kulay white. Ayan po. Tapos yung kanyang bintana, analog, uh, tinted na parang light brown yung salamin na ginamit dyan. So napakaganda po ng ating ginawa na yan mga idol, mga kapintura. So ayan po, bale, ito na po yung final vlog natin dito sa project na to. Ayan, masakit man po sabihin na uh, magpapaalam na tayo dyan kasi talagang ganyan, lahat po ng trabaho may katapusan. So ayan po, wag, pinaggawa natin po sila ng pinakamaliit na lababo dito sa labas para pag naglilinis po sila ng mga isda o kung anong mang malansa para hindi na po mangamoy sa loob ng bahay. So ayan po yung pinakagilid dito naman po sa right side ng bahay. Ayan. Bali yung, yung pong uh, design po ng bubong natin ay yung uh, sinatawag na tawag dito. Nakalimutan ko tuloy sa sabi kang matapos tong ano na to. Solar type. Ayun. So dito po, papanik mo tayo dito muna sa kitchen nila. Ayan. Yung main kitchen. Ayan po yung ginawa natin lababo na may granite tiles na sixty by sixty, kulay black, at saka meron siyang ano, meron siyang astic.
Natin ba yun?
Ayan. Kasalukuyan pong nilalagay po yung mga handle ng ating cabinet dyan.
Nangyayari na yung ko yung wali ko na kanya.
Ayan yung ating contractor.
Sige.
Ayan, wala siyang damit. Uh, kasi medyo mainit po dyan ngayon.
Inoon takakay kaya angle.
Ayan. Tapos itong isang kwarto naman po dyan, uh, tingnan din natin yung mga cabinet. Ayan, nailagay na po yung kanyang handle cabinet. Napakaganda po, brass. Uh, silver brass po yung mga yan.
Tapos may kama na rin. So bali ito po kasing kama na to, hindi pa siya fully finished dahil nilalagyan po siya ng pull out sa ibaba. Ayan, yung mga pintuan natin, nakatop coat na rin po yan ng polyurethane. Ayan, nakikita nyo, napakakintab. Ayan. Tapos, sa bandang ito, pupunta tayo sa C R, yung common C R ng dalawang kwarto. Ayun po yung tiles na ikinabit sa wall. At may ilaw na rin. Ayan o, may telephone, uh, may ano yan, may lavatory, may lalagyan na ng sabon. Ayan, pag gustong maghugas ng kamay dyan. Meron na rin shower, telephone shower. Ayan, lahat po yan, nakapix na, may tubig na yan, may ilaw na po. Tapos yung tiles natin dyan ay sixty by six, thirty by sixty. Ayan, may hand, may towel na po tayo sa bitan. Tapos, yan po yung kanyang uh, pinaka-lababo o bowl na telephone shower din po yung kanyang hugasan. Tapos yung ating P V C door, ayan, kulay white. Ayan, napakaganda po ng uh, pagkayari ng bahay na to. Ayan, dito naman po tayo sa kabilang kwarto. Ayan, yung kulay naman niya ay parang light blue. Ayan. Ayan, sinindi po natin yung ilaw para makita po natin. May kama na rin. Although itong mga kama na to, uh, kwarto na to, medyo maliit lang. Kaya yung kamang ginawa natin tama sa pang-isahan lang na matutulog sa kwarto na to. Ayan, may mga handle na rin yung cabinet. Tapos yung mga tiles na ginamit natin dyan ay forty by four, forty by forty. Medyo maganda daw eh, medyo magandang ilatag dyan na hindi masyadong maano sa mga crack, di kagaya ng uh, kapak, di kagaya ng mga sixty by sixty. Ayan, binalikan lang po natin yung isang kwarto, tiningnan natin po yung kanyang ilaw. Yung mga ilaw na ginamit po dyan, tricolor po siya. May wa-, may white, warm white, may white, tsaka bali tatlo po yung kulay niya. Ayan, ito po yung kanyang pinakasala. Ayan, ito naman po yung da-, gagawin dining. Ayan, ang pinaka-additional na lamang po yung entertainment cabinet dyan sa may sala. Ah, para hindi tuloy-tuloy po daw yung tao, kaya pinalagyan siya ng konting ano. So, ito naman po yung ating master's bedroom. Ayan, nakalagay na po yung kanyang aircon, no? Yung, uh, wall type na aircon. Tapos yung kanyang C R, halos pareho lang po yung kanilang design. Ayan. Ayan, pareho din po yung kanyang mga back bathroom fixtures, yung mga sabitan ng, may sabitan siya ng tissue, tuwalya, ayan. Tapos yung shower.
Ayan, no. Napakalinis po. Tapos yung mga tiles na ganun din po yung sukat. Tapos itong kayang, ito yung kanyang bed, bed na king size na bed. So yung pong ilalagay na kurtina dyan, yung pong blinds na kasi dito hindi po natin na i-video. Ayan, kasi in order pa lang po doon sa tao kanina, pinasukat lang po muna natin.
Ah.
Ayun po yung nakikita nyo yan.
Oo, kay camera, kay camera, no, kung masating na lalo, no?
Ayan, o, yung mga gray na yan, yan po yung in-order nila sa online na sala set.
Kaya picture. Hmm. Masating la talaga lahat.
Kasama na po yung mesa.
King kole, masating la.
Ayan.
Pero king
Kulay po nila ay white and gray.
king kaya.
Ayan, napakaganda po pag natapos na talaga ito. Parang hindi pa po maabutan yung kanyang talagang final.
Personal.
Pero ayan na po siya. Yan na lang ang konting ano natin. Konting kulang. Ayan yung mga hindi pa iiwanan natin, hindi na finish kasi may ano po tayo, may lilipatan po tayo dyan na natamuan ko na po. Marami na po talaga yung gumagawa pa dito. So yun po yung terrace natin. Hindi ko na po ma-video kasi nandun po yung may-ari, baka magalit sa atin. Yan, ginagawa na rin po yung terrace na stainless. Yan yung main, main door. Eh. Tingnan nyo po, napakakintab. Top coat.